Ganda dito guys, oh. Good afternoon po sa lahat. Ayan, tingnan niyo yung fountain nila guys. Ayan. Napalibutan siya guys ng ang daming punong kahoy. Kaya napakalamig. Napakasarap tumambay dito mga guys. Ayan. Mahangin. Ayan yung paligid niya. Ayan. Tabi siya ng kalsada pero meron siyang pahingahan dito sa gilid pag ikaw ay nainitan, may kasama pang ayan. Ayan. Pag ika'y init na init, grabe. Parang sarap na rin maligo. Ayan, hanggang dito na lang mga guys. Good afternoon po sa lahat. Thank you for watching.